Network News.
House Infrastructure Committee bukas kina Senators Joel Villanueva at Jinggoy Estrada kung nais nilang magpaliwanag. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Sa ngalan ng interparliamentary courtesy, walang plano ang House Infrastructure Committee na imbitahan sina Senators Joel Villanueva at Jinggoy Estrada para humarap sa mga susunod na pagdinig ukol sa maanomalyang flood control projects. Pero ayon kay Infra Committee Co-Chairman Representative Terry Ridon, bukas ang komite sakaling nais ni Villanueva at Estrada na magpaliwanag. Ito ay makaraang ibunyag sa ikalawang hearing ng komite ni dating Department of Public Works and Highways District Engineer Bryce Hernandez na tumatanggap umano sina Villanueva at Estrada ng kickback mula sa mga flood control projects na pinalaanan nila ng pondo. Tiniyakan ni Ridon na bibigyan sila ng right to reply para makapaglahad ng kanilang panig pero hindi sila maaaring sumali sa interpelasyon o pagtatanong sa mga resource person sa hearing. Halimbawa nito ang pagbibigay ng pagkakataon kahapon kay Quezon City Representative Marivic Co-Pilar na harapin sa hearing si Pacifico Discaya at pabulaanan ng alegasyon na nangumisyon siya sa mga flood control projects.
Siyempre, mabigat po talaga yung mga paratang laban ho sa dalawang senador. Sa usapin po ng bigayan din po ng pondo, ibibigay ho natin sa kanila. Siyempre, yung kanila pong karapatang sumagot and hopefully makita ho natin yung dulo nito pong buong usapin po.
Yan po si Representative Terry Ridon. Kasama mo sa DZXL, RMN Manila, Radyo Grace Mariano, TatakRMN.